So, hello guys. So, kamusta yung mga intro voice natin dyan? Okay, so kamusta yung level nyo ngayon? So, ano na yung mga ganap dyan? So, naghihintay pa ba kayo ng queue ngayon sa server nyo? So, meron ako nabasahan guys doon sa money, mana problem, money problem, <laughs> mana problem dito sa Nightcrow. So, sa iba, hindi nila alam kung paano ma-retain yung mana nila kasi nauubos at walang nabibili ng mana dito sa Nightcrow as of now kasi hindi pa nila nal- nailabas. Pero meron akong nagawang paraan guys para ma-retain yung mana. So ano ba yun? So first, yung ginawa ko dito sa sa Nightcrow para ma-retain yung mana natin is ganito ang ginawa ko. So, so as a witch, meron kayong skill na ganito. So meron kami awareness, so M P Regen fifteen. So hindi ko alam kung available ba ito sa ibang class, kung meron silang ganitong passive. So talagang minax ko siya, binili ko siya sa shop. Okay, sa binili ko talaga siya, naggasto ako dito ng gold. So kung hindi nyo pa alam, punta lang kayo sa second video kung saan mabibili yung mga skill. So max nyo lang itong skill na ito at saka meron siyang ma-, ma-, mana na dyan na fifteen. Okay. So ang next na ginawa ko guys dito sa auto skill, kasi yung iba hindi pa nila alam kung paano mag auto skill at auto attack pa lang nilalaman nila. Okay? So dito naman guys is paano siya mag auto skill. So i-swipe down nyo lang itong ganito sa skill nyo sa baba. Makita nyo naman yung cursor ko yan sa baba. I-down nyo lang yan kung ano yung skill na gusto nyo i-auto auto. So piliin nyo yung mga skill na malalakas. So one, two, three, kung depende sa inyo kung ano yung malakas sa inyo. So sa akin, ito yung pinakamalakas sa akin na skill. So, so yung iba hindi ko na nilalagay kasi nabawasan ng malaki yung mana ko. So hindi ko naman siya as, uh, kailangan talaga. So ito din ang dalawa ang naka-auto skill. Tsaka kung ano yung pinakamalakas sa damage sa inyo guys, yun yung i-auto skill nyo. Okay? Para hindi siya gaano na mag-consume ng mana. So makita nyo naman yan dyan sa baba, yung mana ko is na, stable lang siya. Okay, so ano pa ba yung iba? So dito naman punta kayo, meron din siyang ganito guys. So vegetable salad as switch, ito yung ginagamit or kinukuha ko sa free. Okay. So makita nyo naman yung item ko dito is naka plus five pa lang. So ito hindi ko pa alam kung saan ko makakuha pa yan. Ito, ito pa. Ito, hindi ko man alam kung paano mag-up, hindi pa ko alam kung saan kunin yung pang-upgrade nito guys.
O sa mga tatanong kung saan to siya makukuha, itong mga plus five, okay, punta lang kayo dito sa shop, gold shop, summon, tapos mabibili itong ito siya guys. So, yan, for the weapon, for the armor naman ito. So, kung max nyo lang, ma-consume siya ng sixty thousand gold. So, per day ito siya guys, per day. So, ito yung ma-consume nyo. So, depende sa inyo kung bilhin nyo itong, itong, okay, drop for vigilance. So, depende sa inyo. Tapos, meron siyang basic damage three, accuracy, defense, and damage, damage, red, ano to? Red? Reduction, damage reduction. Okay. So, dito naman, sa next naman gawin nyo guys, itong codex. So, tawag na codex sa mir four sa Nightcrow naman is itong gear. So, punta lang kayo sa quest ba yun? Di, di, di. Bakit sa quest? Sa collect. Okay, punta kayo sa collect, sa gear. So, dito makita nyo sa codex. Tapos, i-register nyo lang guys kung meron kayo available. Depende sa inyo kung anong yung available sa inyo. Sa monster naman, ito. So, meron siyang dagdag stats. So, so meron kayong mga tapon-tapon na mga item. Punta na kayo dito, register nyo lang. Okay, so malaking tulong din itong dagdag stats na ito guys, para sa inyo. Okay, so yun lang as of now. So, isa sa mga weird lang dito sa sa Nightcrow guys is wala siyang, wala tayong makikitang damage. So, pansin nyo, kahit anong bato natin, walang damage na pumapasok. Ang makikita lang natin is yung red. So, mas maganda siguro na meron tayong makita na damage para naman maganahan tayo na makita yung damage natin kung malaki ba or maliit, di ba? So, ito yung isang weird talaga. Okay, sana lagyan nila ng damage guys. Yung parang transparent na makita natin yung damage natin dito. So, yun lang muna as of now. So, sa next video natin is paano ba mag pa-level lang mabilis dito sa sa Nightcrow. So, sa, see you again guys sa next video natin. So, this is Herozen, your Nightcrow player as of now. So, good night everyone.